Hi, hello mga ma'am sir. Welcome po sa aking YouTube channel, Tonie Aclo Vlog. Kakarating lang po natin this time. Galing po tayo sa isang printing services. So ayan. Ito po, nagpagawa po tayo ng simpleng tarp. Simpleng tarpaulin para po sa ating social media channel. Ayan. Pakita ko po sa inyo ang ating tarpaulin. Ito po. Ito po ang ating tarpaulin para po sa ating social media account. Ayan. So, ang size po ng ating tarpaulin ay, sorry, kumukulog po. Ang size po ng ating tarpaulin ay 4 feet siya ang lapad. At saka yung haba naman is 2 feet. Yes, tama po kayo mga ma'am sir. So, kung gusto niyo pong malaman yung price ng pagpapagawa po natin ng tarpaulin, comment lang po sa comment box. Ayan na po, umuulan na po mga ma'am sir. So, ito na po ang ating tarpaulin. So, inilagay ko po dito mga ma'am sir, yung mga picture ng ating binibigyan, yung mga beneficiary po ng ating binibigyan po ng mga snack pack galing po sa ating mga sponsor. Yes, tama po kayo, galing po sa ating mga sponsor. Sila po ay kusang nagbibigay po sa atin mga ma'am sir. Hindi po tayo nanghihingi ng mga solicitations at hindi po tayo nanghihingi ng mga items na galing po sa personal nating mga messages. Ito po ay kusang ibinibigay po sa atin ng ating mga sponsor. Ayan. Ito po yung ating tarpaulin. Ay, hello mga ma'am sir. Ito na po ang ating tarp. Yes, tama po kayo. Ang size po ng ating tarp ay 2 feet by 4 feet. So, ibig sabihin, 4 feet po ang kanyang lapad at ang kanyang haba po is 2 feet. Yes, tama po kayo. So, inilagay ko na lang din po yung contact number dyan mga ma'am sir.
Ang ating Globe, TM, at saka yung Smart or TNT. Yes, ito po ang ating profile po ng ating social media account sa YouTube at saka sa Facebook page. Yes, ipapakita din po natin mga ma'am sir ang mga picture po ng ating mga beneficiaries. Yes, sila po yung mga ilan lamang po sa mga nabigyan po ng ating mga snack pack at saka yung mga food items. So inuulit ko mga ma'am sir, ang ibinibigay po nating mga snack pack po at mga food items ay yung mga ready to eat na po na mga items. Bakit po mga ready to eat na po? Kasi sila po yung mga homeless at mga street people. So ibig sabihin po, wala po silang bahay at saka sa kalsada lamang po sila natutulog at nakatira. So ibig sabihin, wala po silang kusina na pwedeng paglutuan po ng mga items or mga food na pwedeng iluto. So ang ginagawa po natin mga ma'am sir, mula po sa inyong mga sponsored items ay binibili po natin ng mga ready to eat na mga pagkain. So ayan, inilagay ko na rin din po ang ating PayMaya QR code at saka yung GCash QR code. Baka sakali po kung may mabubuting puso po dyan na pwede pong mag-sponsor po na galing po sa kaibuturan ng kanilang mabuting puso, ay pwede po nilang i-send po sa ating QR code. Yes. Sa may mga katanungan po dyan mga ma'am sir, ito po ang ating contact number. Pwede po kayong magtawag, pwede po kayong mag-text, at pwede rin po kayong mag-PM sa aking social media accounts. Ayan. So kung sino man po ang may mga katanungan regarding po sa price po ng ating tarp, ito po ay 2 feet by 4 feet. Yes, tama po kayo mga ma'am sir. 2 feet by 4 feet. Comment lang po kayo sa baba kung sino pa po ang may mga katanungan po. Yes, tama po kayo. Ayan. So ito po ang ating logo. Yan po ang ating logo. Yan po ang nasa profile pic po ng ating YouTube channel at saka ng ating Facebook account. Tapos ang akin naman po, signature na Signature na kasabihan or yung ating signature na expression na ay halaoy, mga ma'am sir. Ang tawag ko po sa aking mga followers, subscribers, at mga viewers ay mga ma'am sir. Yes. Yan po ang ating mga picture po ng ating mga beneficiaries, mga street people po at saka mga homeless people. Yes. So ayun, maraming maraming salamat po sa ating mga nag-sponsor. Ayaw po nila magpabanggit ng kanilang mga pangalan, mga ma'am sir. Ayun. Thank you, thank you po sa inyong lahat. Sa Lord na po ang bahalang magbigay po ng mga biyaya po na siksik, liglig at nag-uumapaw na biyaya po para sa inyo. Yes, tama po kayo mga ma'am sir. Kaya inaanyayahan ko po kayo na bibili na po kayo ng ating interfolded tissue kasi po, ang kikitain po nito ay mapupunta po sa ating mga homeless at street people. So, ito na po yung ating sample ng interfolded tissue. Ito na po mga ma'am sir. For only 35 pesos, makakakuha na po kayo ng 150 poles ng interfolded table napkin. Yes, tama po kayo mga ma'am sir. Kung tatlo po ang bibilhin nyo, makakabili lang po kayo sa halagang 100. Oh, ayan, may discount na. Pag tatlo ang kukunin nyo or bibilhin nyo, makaka-discount po kayo. Magiging tatlo 100 na lang mga ma'am sir. So, ayan. So, kinakailangan nyo na pong bumili nito mga ma'am sir kasi po, ang proceed po nito ay mapupunta po sa ating mga homeless at street people. Ayan. So, labis-labis po akong nagpapasalamat po sa tumatangkilik po ng ating interfolded tissue, sa mga viewers po natin, sa mga subscribers, sa mga followers, sa ating social media account, sa pagtangkilik at pagbili po ng ating interfolded tissue mga ma'am sir. Kasi malaking bagay po ang kikitain na mapupunta po sa ating mga homeless at street people. Kasi magkakaroon na po sila ng kanilang snack or food pack items. So, ayan. Sa mga bago dyan, subscribe na po sa aking YouTube channel, Tonie Aclo Vlog. I-follow niyo po ako sa aking Facebook page, Tonie Aclo Vlog at iba pa mga ma'am sir. So, ayan. Comment lang po kayo sa comment box. Comment lang po kayo sa comment section. Message lang po kayo sa akin. Mag-email lang po kayo sa aking Gmail account para po makabili po ng ating interfolded tissue. Ayan. So, inulit ko, ang isang piraso po mga ma'am sir ay nagkakahalaga lamang po ng 35 pesos. Yes, tama po kayo, 35 pesos lang po ito mga ma'am sir. Pero kung kayo po ay bibili ng tatlong piraso, Tatlong piraso, ito lang po ay magkakahalaga ng 100. Kumbaga, naka-discount na po kayo ng 5 piso sa tatlong piraso. Yes, tama po kayo, mga sir. Kasi alam niyo po, ang kikitain po ng items na ito ay mapupunta po sa ating mga homeless at street people. Yes, tama po kayo. Kaya kinakailangan niyo na pong bumili nito, mga ma'am sir. Yes, tama po kayo. So, ipinakita ko po sa inyo kanina po ang ating po na ipagawang simpleng tarpaulin. Yes, yun po ay gagamitin natin kung magkakaroon po tayo ng mga bentahan ng ating items sa mga store tulad po ng mga kiosk at saka yung mga stall-stall ng mga paninda. Yes, ang ating pong items ay ang interfolded table napkin. Yes. So, wag na po kayo mag-atubili, mga ma'am sir. Purchase na po, bili na po ng ating interfolded tissue sa halagang 35 pesos.